Ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Pagsalubong sa Chinese New Year, trahedya para sa ilang taga-Binondo. Dalawa patay nang magkasunog sa isang condominium building. Selebrasyon naman ng Chinese New Year sa sikat na Chinatown sa Binondo sa Maynila. Sisilipin natin live. At anak ni Senator Raffy Tulfo na si Congressman Ralph humingi ng paumanhin kasunod ng pagkahuli sa kanila nang dumaan sa EDSA Busway. Ngayong Chinese New Year, hindi selebrasyon kundi trahedya ang sumalubong sa ilang residente sa Binondo sa Maynila. Dalawa ang nasawi ng magkasunog sa isang condominium building. Narito ang Express Report ni Nina Ongpauco.
Nabalot ng makapal na usok mula sa sunog ang kondominium na ito sa Binondo sa Maynila pagsapit ng Chinese New Year. Pasado alas tres ng umaga nang sumiklab ang apoy sa thirty-fifth floor ng gusali. Ang dalawang ginang na ito, puyat pa raw matapos ang salubong ng Chinese New Year, kaya hindi agad narinig ang pagkatok ng bombero.
Yung usok, nandun na talaga sa hallway. Kaya kami naalarma din kami, tumakbo na rin kami palabas. Kaya yun, naghagdan na lang kami. Doon kami, ginaid kami nung isang bombero na doon na lang kami bumaba. Hindi na kami pinagamit ng elevator.
Tumagal ng higit isang oras bago naapula ang sunog. Dalawa ang kumpirmadong patay sa insidente.
Ayon sa may-ari na yung lalaki, nakalabas siya nung magkaroon ng, ah, ng usok ng mga sunog. Ah, siguro nagpanik na at ah, hindi na niya na ano yung mga ah, kasamahan niya na gisingin.
Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection, aabot sa four point five million pesos ang halaga ng natupok na ari-arian. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Malafiesta naman ang selebrasyon ng Chinese New Year sa Chinatown sa Binondo sa Maynila. Para bigyan tayo ng update live mula sa Binondo, nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez. Mon, naku, kamusta na ba ang selebrasyon dyan?
Ruth, food trip, photo walk at mga shopping ng Pampabuenas. Ilan yan sa mga ganap ng mga pumupunta rito sa Chinatown sa Binondo kasabay nga ng Chinese New Year. Kinaaliwan din ng mga dumayo rito sa Binondo ang ilang batang abay nag-improvise ng Dragon Dance. Todo indak sila gamit lang ang kahong lagayan ng prutas na tinakpan lang ng kurtina at ang kanilang tambol, eh di timba na walang laman. Patok din ang mga bagong pakulong flavors ng sikat na tindahan ng Hopia at Tikoy dito. Bukod sa hopia na sisig flavor, tampok nila ngayon ng tikoy na creamy latte flavor para naman daw yan sa mga coffee lovers. At kung usapang pagkain na rin naman, nako, hindi ka magugutom dahil sa kaliwat ka ng swak na pang food trip. Ang isang pwesto nga na nagbebenta ng mga chow fan sa plaza na nagset up ng kawali at nagluto sa harap mismo ng mga customers. Ruth, patuloy ang pagdating ng mga dumarayo rito sa Chinatown or sa Binondo, Maynila kasabay nga ng Chinese New Year. At actually sa ngayon, talagang unti-unti na rin kumakapal ang mga tao lalo na sa kahabaan ng Ongpin Street dahil nga sa mga nais masaksihan, no, yung iba't ibang mga pakulo at syempre yung mga naghahanap din ng mga mabibilhan ng mga pampabuenas para sa taong ito. Ruth.
Parang nakakatakam naman kasi yung mga sinabi mong latte, ano, tikoy, mga ganyan, no? At, at yung mga hopya. Kaya yung mga katulad ko o yung mga iba nating kapatid na baka gusto pang humabol dyan, no? Ano ka, kamusta ang lagay ng trapiko?
Sa mga hahabol na pumunta rito, Ruth, nako, maghanda kayo ha sa mahaba-habang lakaran dahil may ilang kalsada ho na hindi na pinapadaanan ng mga motorista. Isa na nga ho dyan yung Ongpin Street na off-limits muna sa mga sasakyan. Habang dito sa may Plaza Lorenzo Ruiz, no, yung magkabilang kalsada dito, yung uh, Juan Luna at yung papunta sa Reina Regente, slow moving na rin ang mga sasakyan. Kaya naman talagang mas enjoy naman daw na lakarin na lamang para mas makita mo yung mga pwede pang picturan at syempre yung mga bilhan ng mga items at pagkain sa kahabaan nitong Chinatown. Balik sa iyo, Ruth.
At Gong Shi Fachay sa inyo dyan. Yan po ang Express Report ni Mon Gualvez. Libo-libo rin ang nakisaya sa pagsalubong sa Chinese New Year sa Binondo kagabi. Marami ang namangha sa engranding fireworks display at drone show. Narito ang Express Report ni Brian Basa.
Three, two, one，恭喜发财，新年快乐！
Sama-samang nanood ng fireworks display sa ibabaw ng Jones Bridge ang mga dumayo sa Binondo, Maynila para sa pagsalubong sa Year of the Wood Snake. Pero hindi lang yan ang inihanda para sa pagsalubong sa Chinese New Year.
May drone show pa. Buhay na buhay kagabi ang Manila Chinatown sa Binondo dahil sa dagsa ng mga taong nakikisaya sa Lunar New Year. Sa Ongpin Street, pinipilahan ang mga kakanin at street food. Nariyan din ang hopya at tikoy. Hile-hilera rin ang nagtitinda ng mga pampaswerte. Maraming pwedeng pagpilian mula pulseras hanggang dekorasyon sa bahay. Sa dami ng pwedeng gawin sa Binondo, tuwang-tuwa ang mga first time na nakisaya.
We've been um, around Ongpin Street, um, having a lot of street foods, yung ganon. Very special kasi since I've met new friends.
Hindi ito yung nakagisnan nating New Year. Di ba yung sa New Year po is mga putukan? Here po is parang more traditional way talaga. And we're gonna learn more about the, the Chinese culture as well.
Mamayang hapon naman, magkakaroon ng engrandeng parada mula Manila Post Office hanggang Binondo bilang parte pa rin ng pagdiriwang ng Chinese New Year. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Halos dalawang libong mga pulis ang pinakalat sa Chinatown sa Maynila para sa seguridad ng pagdiriwang ng Chinese New Year. Nag-inspeksyon ang Manila Police District sa kahabaan ng Ongpin Street sa Binondo. Payo nila sa publiko ingatan ang mga gamit para makaiwas na mabiktima ng mga kawatan. Nagpaalala rin sila sa mga nakaparadang sasakyan at bisikleta na huwag ihambalang sa daan at magparada sa tamang parking space. Nakiisa sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Sa isang pahayag, hinikayat ng Pangulo ang publiko na isulong ang kanilang mga ambisyon para sa mas magandang buhay. Aniya, naway magbigay ito ng inspirasyon para sa bagong simula at pagbubuklod ng bawat isa. Sa hiwalay naman na pahayag, inanyayahan ni V P Sara ang publiko na salubungin ang bagong taon ng may pag-asa. Pag-ibayuhin din aniya ang bayanihan at pagtutulungan sa bawat isa.
Let us embrace the spirit of generosity and harmony that defines this season. This vibrant time not only honors our rich traditions, but also highlights the strong bonds of collaboration that enrich our heritage.
Sa ibang balita, pansamantalang umalis sa Zambales ang B R P Cabra sa gitna ng pagbabantay sa iligal na presensya ng China Coast Guard vessel doon. Yan po ay para maihatid ang labi ng isang mangingisdang na-recover kahapon sa Subic Port. Bilang kapalit, idineploy ng Coast Guard ang B R P Teresa Magbanua, ang pinakamalaking barko ng P C G. Patuloy rin ang pag-challenge ng P C G sa mga barko ng China sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Sa pinakahuling tala, nasa eighty-two hanggang eighty-eight nautical miles ang layo ng mga barko ng China mula sa baybayin ng Zambales. Namataan din ang tatlo pang C C G vessel sa paligid ng Bajo de Masinloc. Sisiguruhin naman daw ng P C G na pabantayang maigi ang ating teritoryo.
Humingi ng paumanhin si Congressman Ralph Tulfo matapos mahuling dumaan ang kanyang sasakyan sa EDSA Busway noong isang linggo. Nilinaw niya, walang ginamit na pangalan ng sinumang opisyal sa insidente. Sa isang pahayag, giniit din ng congressman na anak ni Senator Raffy Tulfo na walang nangyaring pang-aabuso sa otoridad o para makalusot o mapawalang sala sa pagkahuli. Tinanggap daw nila ang tiket ng walang pag-aalinlangan. Nabayaran, nabayaran na rin daw ang multa at sumailalim na sa seminar ang kanyang driver. Si Senator Tulfo mismo ang nagkumpirma sa ginawa ng anak nang lumabas ang mga ulat tungkol dito. Ayon sa senador, umamin naman daw sa kanya ang anak at humingi rin ng paumanhin sa nangyari. Paiigtingin ng Land Transportation Office at Philippine National Police ang kanilang presensya sa Marilaque Highway sa Tanay Rizal. Kasunod po yan ang pagkamatay ng isang rider na nakipagkarera doon. Giit ng L T O, hindi lang mga rider ang nalalagay sa panganib, kundi pati ibang mga motoristang dumaraan doon. Makikipag-ugnayan daw ang L T O sa P N P at lokal na pamahalaan para mapigilan ang mga gumagawa ng anilay daredevil stunt sa Marilaque. Patay ang isang rider matapos mag-ala Superman sa daan habang nakikipagkarera noong linggo. Nawala ng kontrol ang rider na siyang nagdulot ng trahedya. Sugatan ang kalaban niya pati ang anim na iba pa na nanonood lang. Susunod, lalaki na may negosyong nagpapautang sa Bulacan, patay sa pamamaril. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Patay matapos pagbabarili ng isang lalaki sa Santa Maria, Bulacan. Kinilala ang biktima na si Nelson Faraon, kuwarenta y uno anyos. Ikalawang beses na palang nabaril ang biktima ayon sa pulisya. Nakaligtas siya noong Pebrero. Nitong linggo, nagmomotor si Faraon sa Barangay Guyong nang pagbabarilin siya ng nakaabang na gunman. Sapul sa dibdib at ibang bahagi ng katawan ang biktima. Naisugod pa siya sa ospital pero binawian din ng buhay. Posible raw na may kinalaman sa pagpapautang ng pera ng biktima ang motibo sa pamamaslang. Patuloy pang tinutugis ang nakatakas na suspect.
Sa Samar, isang sinkhole ang biglang lumitaw sa bahagi ng National Highway sa bayan ng Hinabangan. Una po yung nadiskubre ng mga motorista kagabi. Hindi maiwasang mangamba ng mga residente at biyahero sa pagkakaroon ng sinkhole sa gitna ng kalsada. Inaalam pa sa ngayon ang dahilan kung bakit nagka-sinkhole. Inabisuhan ng mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa bahaging yan ng kalsada. Patuloy ang pagdating ng mga nakikisaya sa Chinese New Year celebration dyan naman sa Chinatown ng Banawe Street sa Quezon City. Inaabangan na ang concert, tampok ang ilang celebrity at ang engrandeng fireworks display mamayang gabi. Narito ang Express Report ni Carrie Cator.
Malapiestang sinalubong ang Chinese New Year sa Banawe, ang pinakamalaking Chinatown sa Quezon City. Isa sa mga inabangan ng lahat ang Lion and Dragon Dance na tradisyon na ng ating mga kapatid na Chinese pantaboy ng malas. Bago yan, nagkaroon ng dance fit session na sinundan ng ribbon cutting sa pangunguna ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Ilan naman sa mga aabangan ang Q C Chinatown Teens Talent Show. Pati na ang bonggang concert, tampok ang ilang celebrities gaya ni na Jed Madela at Kyle Echarri. May bazaar din sa kahabaan ng Del Monte Avenue hanggang Scout Alcaraz Street kung saan samot-saring pagkain ang pwedeng pagpilian. Hindi naman mawawala ang mga lucky charm at ibang pampaswerte. At syempre, ang paboritong tikoy. May itinayo ring wishing tree at three hundred sixty photo booth for more fun. Ang hindi dapat ma-miss ng ating mga kababayan mamayang gabi, ang engrandeng fireworks display para sa mas masayang salubong sa Chinese New Year. Nagbabalita mula sa Frontline, Caricator, News five.
Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Abangan ng sampung minuto pang Frontline Express mamayang three fifty p m. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.